Ayan, magandang araw mga ka-OFE at meron na naman tayong aabangan dito sa OFE. Panibagong segment at gagawin natin yan dito sa Singapore. At yan ay bibisitahin natin ng mga SGpreneurs. So ayan, ito ang pinakaumpisa. At nandito tayo ngayon kasama si Ate Lilia ng DLM Eventive. Ayan, so mag-uumpisa tayo, syempre, kikilalanin natin ang kanilang mga negosyo and at the same time, iimbitahan natin sila sa OF Experience. So ayan, so Ate Lilia, bakit ka pumasok sa pagninegosyo?
Ayan, bakit ako pumasok? Kasi po apat ang anak ko. <laughs> Hindi, loko. But, yeah, I'm not a business woman, neither my family. But somehow, pag nakita mo naman talaga na tipong may pangarap ka, nangangarap ka ng mas maganda-ganda ang kabuhayan mo sa future, syempre mag-iisip ka ng negosyo. Kaya ako naging entrepreneur. Ayan.
Ayun. So ano po yung nature ng DLM Eventives? Ano yung business?
Okay, DLM Eventive po is an event company that we are bringing talents, of course, unique talents po, especially, syempre, proud to be Pinoy.
Ayun.
Ayan, yun ang gusto ko, di ba? Kasi dugong Pilipino tayo pare-pareho. So, that is the main purpose bakit ako nagpatayo ng DLM Eventive po.
Ayun. So, Ate Lila, ano yung, since nasa community tayo, di ba? Community of entrepreneurs, ano yung maitutulong ng DLM Eventive sa community natin dito sa Singapore?
Ayun, through DLM Eventive, of course, I really wanted to connect, reconnect lahat ng mga kapwa Pinoy. And at the same time, nandun na tayo sa community. Kung anong pangangailangan ng isa, why don't we support, not only support, help, and at the same time, bring them up. And of course, mas nakakatuwa, di ba, pag ang kapwa mo Pinoy lumalago, lumalaki, di ba?
Ayan, yan talaga ang entrepreneur, di ba?
<laughs>
Yung kung anong maitutulong natin sa kapwa natin Filipinos. And since nandyan tayo, DLM Eventives, ano yung paparating natin na event?
Oh, yan. Eto na, simula at wakas. <laughs> SB19, of course, the first P-pop that was recognized all over the world. Mind you, global po ito. So, of course, again, proud to be Pinoy, SB19, this coming August 24 in Arena here in Singapore po.
So ayan mga ka-OFE, na-witness nyo ang isang unang-unang episode natin dito sa gagawin natin pagbisita sa mga SGpreneurs. So ayan, abangan nyo rin po yung mas mahabang storya ng DLM Eventive sa paparating na OF Experience. So abangan nyo yan mga ka-OFE.